Hello guys, this is Arch Neil Gaming at kukunin natin ang bagong emote sa Mobile Legends na itong Trippings Emote. So,
Uy, parang nothing happen.
kokolek lang kayo ng sampung Philippine Eagle Coin. Maglagin lang kayo araw-araw guys. Ganun lang kadali.
Uy, parang nothing happen.
Uy, parang nothing happened. So in English, well, it's already in English. <laughs> Nothing happened nga talaga. Teka, saan na yun? Kapit natin yun, maganda yun eh.
Uy, parang nothing happen.
Diba? Angas, diba? Sama natin sa autoplay settings. Saan na yun?
Uy, parang nothing happen.
Bakit check lang? Dapat kabit. Kailangan ko pa aakitin. Ba yan?
Uy, parang nothing happen.
Uy, parang nothing happened. Tanggalin natin tong ano. Yan. Parang gusto ko nga dito sa lagay. Yung iiyak na yan na lang kaya pala natin. Ito maganda nito. So good! Ayun na lang guys. Kunin nyo na habang libre pa. Habang meron pa. Thank you for watching. Bye-bye.